Mayong udto mga bay. Dito naman ko mga bay sa Qatar. Sobrang init ngayon mga bay. Kasi ang init, grabe. Kaya walang tubig sa bomba namin mga bay. Nahuhubas kasi sobrang init. Kaya wala na tayo ipaligo. Kaya maliligo na tayo ng boysen na pinta. Kaya gagawa ko to mga bay kasi may nag-request nito eh. Sa si Sir Jerek, siya, Sir Jerek, dito ng request mo. Sabi mo maliligo akong pinta. Kala mo sa mga Bisaya, mahinang nilalang ha. Dito na sir, request mo sir. At sa mga bata dyan, huwag gagayahin, manunood lang kayo. For content only lang to. Sa ulit sa mga bata dyan ha. Mm, sa atin. Mm. Oh, tigas. Ah, bo. Bo. Mm. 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 Ito na. Bah, ibang lasa. Mm. Tsaka haluin natin mga bay. Lagyan natin yung konting tubig para yan, bagong bukas yan. Mm. Dayon. Kala, mga bata dyan, huwag gayahin ha. Nunood lang kayo. May nag-request na, Sir Jerek, ito ng request mo. Sabi mo, maliligo ng pinta ha. Grabe na mga request mo. Akala mo sa akin, bahay, pintahan. Tao din ako, sir. Tao din ako na may balatsagon. Bakit ganito ang request mo? Maliligo ako ng pinta. Kahit sobrang init. Dito na. Sa bata dyan, huwag gayahin to. Para sa mga immortal to. Shout out sa lahat ng mga Bisaya na followers ko dyan. <laughs> Grabe mo. Grabe naman kayo. <laughs> Sobra-sobra rin ginagawa niyo sa akin. May request kayo. Kala nyo, mga bata dyan ha, huwag gayahin ha. Kala mo sir sa katawan ko sir, bahay. Ipintahan mo. Grabe. <laughs> Ginawa nyo akong baboy ah. Yan.
So, sir. Masok pa lunggan ko ah. Yan oh. Grabe. <laughs> Parang, parang white lady na ako, sir. Oh. Hindi na kailangan, hindi na kailangan mag, mag shampoo-shampoo kasi sobra pa to sa shampoo to. O yan. Mm. Yan. Yan na. Mm. Malugod tayo sa ilok. Iluwan natin. Meron pa to. Meron pa itong bilhin. Mm. Siputin natin kasi binili natin to eh. Nugon. Sobrang mahal pa to. Ang bata dyan ha, huwag gayahin ha. Nood na kayo. Sir Direk, dito na request mo. Sobrang init ngayon. Wala na kayo kaming tubig kaya <laughs> naliligo na kami ng pinta. <laughs> Ganyan kami karets dito. <laughs> Enjoy, enjoy lang kapag may time. For content only lang eh. Sa mga bata dyan, huwag niyong gagayahin sulit. Manonood na kayo, mag-enjoy. Bye-bye. Maram, mayroong aw-aw. Shout out sa inyong lahat. For content only lang to. Mga bye.